Ay, ang init. Charot.
Pangalawang question. Kung mabubuhay ka ulit, sana mamatay ka na. <laughs>
<laughs>
Okay. Kung, kung mabubuhay ka ulit, gusto mo pa bang balikan yung pagkatao mo ngayon at bakit?
Oo, siyempre guys, kasi gusto ko gusto, gustong gusto ko balik yung pagkakatao ko. Siyempre, pagkatao ko ngayon, siyempre, yes, yes.
Pagkatao mo ngayon, na si Joerie refre na Pigadong Sosyal.
Siyempre guys, kung ano yung pagkakilala ng tao sa akin, siyempre ipagpatuloy mo yan kasi, kumbaga,
Yun yung friend ko. Ganyan kaganda yung friend ko. Friend, kapag, di ba bakla ka nga? Ay, hindi pala. Bading.
Oh my God! Wow!
<laughs> Kapag, kapag binigyan kita na, or nabigyan ka ng pagkakataon na pumayat, sumali sa mga pageant, sasali ka kaya?
ah, siyempre talaga guys, sasali talaga ako. Mag, siyempre, magda-diet talaga ako ng bongga guys para, oo,
Okay, di ba maganda na nga dito yung, yung bridge na ginawa nila, wetland, napaganda na ngayon. Ipakita mo nga sa kanila kung paano rumampa.
ganun guys.
Ganyan, ganyan, ganyan yung rumampa.
Yeah.
Doon pa, doon pa. Doon pa. Ganyan, ganyan ba rumampa?
Oo naman. Kung pag halimbawa guys, kung pagbibigyan ako mag ano dito, guys, dito talaga ako magpa-practice magrampa na maka ano ng health ganyan oh.
Paano? Sige, sige, practice. Pag ganyan.
Oo.
Ay, paano yung tiyan mo ang laki-laki?
Siyempre kaya nga pag maging pumayat na ako, siyempre papayat ako para sa pageant. <laughs> Charot.
O sige, bigyan kita. Kasi sabi mo is, may pagkakataon na kung mabigyan ka ng pagkakataon, sasali ka sa pageant. Okay, upo dito oh. Upo. Meron akong kaunting question. Siyempre, di ba? Dapat practice make perfect. Dapat mag-practice ka na ngayon. Malay mo, pumayat ka soon. Okay. Ah.
Kung bibigyan ka ng pagkakataon na mamuno ng ating bansa in one year, ano yung magagawa mo at bakit?
Siyempre guys, yung ma- yung mga priority ko, halimbawa kung pagbibigyan ako ng isang taon, yung i-priority ko talaga di, yung dito guys, yung buong Boracay, para ma ma-develop talaga the guys na bonggang-bongga. Halimbawa na ito mga mangrove, ipaayos ko talaga guys ng maganda para para sa mga turista din pag pumunta sila dito. At saka yung mga yung mga hindi pang gina-develop, siyempre i-ano ko guys, ipa-developin ko talaga ng bonggang-bongga para mas marami pang turista ditong uh, darating.
Follow-up question. Bakit Boracay? Sa dami-daming lugar dito sa Pilipinas, bakit Boracay talaga yung naisip mo?
Ay, siyempre guys, sa ano, kasi siyempre yung una-unahin mo talaga, siyempre dito rin ako nakatira na. Siyempre dito ko guys yung nakikita kung ano yung kailangan i-develop pa bago i- sa ibang like mga Malay. Siyempre uunahin ko talaga dito bago doon, di ba?
Presidente friend yung pinag-uusapan natin dito, hindi lang Boracay ha. Presidente. So, yung sagot mo is Boracay. Very good very good answer din yon. Oo. Pero, dapat sa pangkalahatan talaga yung iisipin mo, hindi lang dito sa Boracay.
Ah, okay.
Kasi mali, oo, Boracay is a tourist spot, a famous beach in the whole world. Pero dapat yung isipin mo kapag sumagot ka ng mga pageant is pangkalahatan na. Para na sa lahat, hindi lang tal- hindi ka nang mag-focus sa isang bagay lang, para lang sa lahat.
Ay, wow.
Okay?
Okay.
Ramp.
Five minutes later. A lot of boring math later. twenty-four hours later. One week later.
Ganyan ba yung magrampa? Ganyan? Okay, dito ka upo. Upo. Upo ka dyan. Okay.
Yan. Ay, ang init. Charot.
Pangalawang question. Kung mabubuhay ka ulit, sana mamatay ka na. <laughs> Okay. Kung, kung mabubuhay ka ulit, gusto mo pa bang balikan yung pagkatao mo ngayon at bakit?
A few moments later.
Oo, siyempre guys, kasi gusto ko gusto gustong gusto ko balikan yung pagkakatao ko. Siyempre, pagkatao ko ngayon, siyempre, yes, yes.
Pagkatao mo ngayon, na si Joerie refre na pigadong sosyal.
Siyempre guys, kung ano yung pagkakilala ng tao sa akin, siyempre ipagpatuloy mo yan kasi kumbaga yung pagkakilala nila is mga good, ah, ano din yung pagka ano nila sa akin, siyempre i-continue ko guys para maging ano pa.
Mahaba pa yung
No, what I mean is, hindi mo talaga na naintindihan yung question ko.
ano?
Kung mabuhay ka ulit, gusto mo pa rin mabuhay as Joerie?
Oo, eh, siyempre naman.
Bakit?
Siyempre, kasi,
Marami bang na, na, nadulot or nabigay, naaral, or marami bang naiambag sa lipunan si Joerie Refre?
oo guys, <laughs> marami.
Ano-ano yun at bakit?
Siyempre yung, siyempre mabait pagkatao ko. Tsaka masayahin, para hindi ako makalimutan ng mga tao at saka matulungin din.
Kung mabuhay ka ulit at gusto mo pa rin maging Joerie, ano dapat yung gawin mo na hindi mo na gina, yung dati mong ginagawa na hindi mo na ngayon gawin ulit? Ay, ganda lang? Walang, <laughs> walang laman? Ganda lang?
<laughs> Oo, ganda lang talaga.
Kap, siyempre, Joerie ka.
Siyempre,
Kung nabuhay ka ulit as Joerie, ano, ano ba yung, yung mga attitude mo dati na hindi mo talaga, na hindi mo na gustong balikan pa ulit?
palitan ko ang pangalan ko. Ah, yung mga attitude ko dati, siyempre, yung mga yung mga pangit kong attitude, ah, balikan ko pa yun, siyempre hindi na.
Mga ano-ano yun?
Siyempre, like yung, siyempre, alam nyo naman guys, naranasan ko nga na ano ko ng, like mga, na ano ko sa pulis na yon, yung sa curfew.
Dahil sa ano yun?
Siyempre, dahil sa lalaki, siyempre,
So, kung balikan mo ulit, hindi ka na magpamalalaki?
siyempre, hindi ko na yun balikan yung mga ganong, ano guys, siyempre, maging maingat ka na.
Yun lang ba?
Diba? Oo.
Ano pa?
Siyempre. <laughs>
<laughs> Kung, kung ako ikaw, Joe, dapat yung sabihin mo is gusto mo mag-aral ulit? Ganon. <laughs> Ganon yun.
Yeah, ah, okay.
Hmm.
Sige, sige. Yan guys, dito na kami sa pinakapangpang ng mangrove.
Yun. Hmm. Ito yung mangrove guys. Oh. Diyos ko.
Yan, di ba?
Friend, kapag i iganyan, iganyan kita, oh. <laughs> Magagalit ka sa akin.
<laughs> Oo, oo naman.
<laughs>
Diyos ko guys, may mga bakal pa dito, oh, yan.
Maganda talaga. Siguro it takes time pala ta, pa talaga na napapaganda talaga to. Ah, kailangan talaga yung suporta ng national at saka yung yung cooperation din ng local government para maipatupad talaga yung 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 mga dapat ipatupad. Oh. Ito yun. Sa taas kasi niyan guys is Talipapa Bukid na. Ito yung Crown Regency na hindi talaga sila operated pa ngayon kasi meron silang mga violation. May mga violation pa sila siguro kaya hindi pa napatupad. Maganda talaga guys dito yung Boracay. Doon kasi guys, oh, doon may mangrove area pa doon na ganito rin.
Oo. Pupunta, pupunta tayo doon.
Oo, pupunta kami doon. What's and learn. What's and <laughs> learn kita.
Yeah. What's unlearn talaga.
Okay. Jor, paalam na tayo, Jor. So guys, uh, sana nag-enjoy kayo sa tour namin ni Joerie dito sa wetland na sa ngayon is napaganda na talaga sa tulong ng national government at sa, sa cooperation ng local government. Sana ma-preserve ito, sana mapaganda palalo, sana uh, makabalik kami dito na sobrang ganda-ganda na. Uh, thank you for watching. Please click, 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 like, and subscribe.
And subscribe.
I am Benjamin Gregorio.
Yes. I am Joerie Refre.
And we are Pigadong Sosyal.
Pigadong Sosyal.